Yan, ang ating oras ay eight twenty-three na po ng umaga. Ito na, pag-usapan na natin ang ating topic tungkol po naman sa ating uh, pangangalaga ng baga. Lalo na, sabi ko nga, maraming mga tatay na minsan, di ba, nagkakaroon ng mga sakit-sakit sa baga dahil sa mga bisyo, sabi nila. Eh, Father's Day bukas, sa Advance Happy Father's Day po sa inyo. Kinig-kinig dahil itong pinakamagandang regalong maibibigay nyo sa inyong sarili at sa inyo pong mga mahal sa buhay. Yung good health, hindi ba? Baga naman ang ating pong pangangalagaan. Kaya syempre dapat papagabay tayo, ha? Ito na ang ating kikilalanin na gagabay sa atin this Saturday morning sa ating topic na C O P D, emphysema, Pulmo Rehab at lahat po ng mga pulmonary diseases. Pag-usapan natin yan. Ang ating D Z B B Text Connect para sa inyong mga katanungan tungkol dyan ay zero nine one seven, five nine four, five nine four one. Aantabayanan ko po at itatanong natin yan sa ating susunod na Pinoy M D. Kilalanin natin ang ating Pinoy M D, isa pong adult pulmonologist. Siya po ang gagabay sa atin tungkol sa iba't ibang sakit nga nabanggit ko sa baga, ano? At ipapaliwanag rin po niya ang pulmonary rehabilitation, di ba? Pwede ring i-rehab yan, di ba? Siya po ay si Doctor Percival Punzal. Siya ang dating pinuno ng Pulmonary Rehabilitation Section ng Philippine Heart Center. Si Doctor Punzal din po ang chairman ng Council on Pulmonary Rehabilitation ng Philippine College of Chest Physicians. Kaya i-welcome na po natin dito sa ating programa sa Pinoy M D sa Double B si Doctor Punzal. Good morning, Doc.
Yes, good morning, Miss Connie.
Ayan, the doctor is in na in dahil live na live siya dito kasama ko <laughs> ngayon sa studio.
Mm.
<laughs> Ayan, Doc, eto na, pag-usapan ho natin ano, yung mga karaniwang mga sakit po natin na nararanasan sa baga, okay?
Mhm.
Uh, unahin natin yung C O P D.
Yes.
Pwede ho bang pa-explain ano ba itong C O P D o Chronic Obstructive Pulmonary Disease na tinatawag?
Okay. Ang, ang, ang C O P D actually ay, ang ibig sabihin nito ay merong pangmatagalang pagbabara sa daluyan ng hangin. So ito yung mga pasyente na merong progressive at uh, madalas na pag-ubo, paghingal. And usually ang pinanggagalingan nito ay ang mga factors tulad halimbawa ng smoking, exposure sa mga particulate matters, exposure sa biomass fuel, yung usok na nanggagaling sa mga panggatong, at marami pang iba na maaaring makasira sa baga.
Ayun. Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Ang, ang problema lang kasi sa C O P D, pag yan ay nangyari na, ito ay tuloy-tuloy.
Hindi na po pwedeng magamot.
Oo, progressive, and there is no cure.
Mm.
Ha? There is no cure na ibig sabihin na makakatanggal sa C O P D.
Mm-mm. Oo, kaya ayaw natin masimulan yan, hindi ba?
Mm. Yes, yes.
Kaya lang sabi niyo may mga factors. Halimbawa, nabanggit ninyo yung parating exposure po sa uh, pollution kaya, pwede rin yan, di ba?
Mm-hmm. Yes.
Uh, may mga trabaho kasi, di ba, na hindi ho maiwasan na ma-expose talaga more, more than the usual, di ba, sa ibang mga tao.
Mm-hmm.
Ano ho ang inyong mapapayo pagka ganoon?
Kung halimbawa kayo nagtatrabaho sa isang lugar na mausok o kaya ay maraming dumi sa hangin, dapat protected sila.
Mm-mm.
So it's actually mandatory dun sa employer nila, dapat may proteksyon ang kanilang mga empleyado kasi kapag yung mga maliliit na bahagi na yan ay pumasok sa baga, they can cause changes na nagiging dahilan ng tinatawag na chronic bronchitis at saka emphysema.
Mm. Mm. I see.
So kakapal yung daanan ng hangin, mamamaga, dadami yung mga secretions sa manggagaling sa glands, and yung pasyente ay uubuhin.
Mm.
Kapag nagsara ang daanan ng, baha, ng, ng baga, ito naman ay magiging dahilan para sumikip at mahirapan yung pagpasok at paglabas ng hangin.
Ah, Doc, kasi 'di ba parang parati natin na ah, parang associate, 'di ba? Pagka may C O P D, smoker ka o kaya naninigarilyo ka.
Hmm. Yes.
Yan ba yung main cause o pinakamataas na risk factor kaya para magkaroon ng C O P D, yung paninigarilyo?
Yes. Okay. Ang paninigarilyo isa sa pinakamalaking uh, dahilan kung bakit nagkakaroon ng C O P D.
Oo.
Ang problema kasi, no, halimbawa, ina-advise namin na tumigil sa sigarilyo as early as possible.
Mm.
May mga pasyente kasi titigil ng paninigarilyo kapag sila ay meron ng karamdaman, halimbawa fifty or sixty years old.
Mm.
Well, it's still advisable for them to stop smoking, pero medyo huli na. Ah, dahil nangyari na yung mga pagkasira ng baga na binanggit ko kanina.
Mm. Pero mm, yung second-hand smoking, ah, sabi nila it's as bad, ano? Ibig sabihin, kung ikaw ay naninigarilyo at marami ka parating nasa tabi mo at nakakalanghap ng ah, usok nito, pwede rin ho magkaroon ng C O P D yun?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay, pwede rin.
Yes, oo. Nung araw meron kami mga pasyente, no, ang nagkasakit yung babae, yung misis. Dahil sa yung mister ay nagsisigarilyo.
Mm.
So pag nangyari yon, yung elements no, sa isang sigarilyo, you can have over seven thousand chemicals na pwedeng makasira sa baga.
Saklap. Mm.
So unfortunately in that case, yung misis ang nagdusa at nagkaroon ng problema sa baga.
Mm. Uy, naku ha, Father's Day.
Mm.
<laughs> Dapat ha, ibig ko sabihin, hindi ko naman sinasabi si- parating mga lalaki lang ang nag, ano, 'di ba, nagdadala nito sa mga misis.
Yeah. Mm. Mm.
Pero baliktad din eh, minsan yung mga babae din, may mga smokers din.
Yeah.
So kahit sino pwedeng ah, magkaroon ng C O P D, kahit gaano kabata?
Yeah. Ah, well, ang, ang C O P D kasi ang cut-off is, ang symptoms usually is forty years and above.
I see, oo.
Strictly speaking, you know, we don't diagnose C O P D kung baba twenty anyos, thirty anyos.
Bakit po?
Kasi matagal ang epekto ng sigarilyo. Hindi yan mangyayari ng isa o dalawang taon lamang.
Ah,
And usually sila yung may genetic predisposition.
I see. Ah, so namamana rin ito?
So kung yes, kung halimbawa ang sa family nyo ay mayroong may C O P D at ikaw ay nagsigarilyo, you have a higher risk, mas mataas ang chances mo na magkakaroon ka rin ng C O P D.
Mm. Eh, kunyari, ang risk factor mo is not necessarily C O P D, pero la sa lahi niyo mahina ang baga.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede rin yun?
Pwede rin. Pwede mangyari, no? Kasi ang problema ron ay nasa genes noong tao.
Mm.
And maaaring ang yung problema na yan kung ikaw ay meron ng uh, mga changes sa baga mo nung bata ka.
Mm.
Later, pwede kang magkaroon ng C O P D. So, kung ano man yung mga triggers o yung factors na pwedeng mag-incite nito, dapat iniiwasan tulad ng smoking.
Iwasan. Okay, smoking, ah, traditional cigarettes. Pero ngayon usong-uso, Dok, yung mga e-cig eh, yung mga wala nang usok.
Mm-hmm. Mm.
'Di ba? May mga ganun na ngayon, 'di ba? May mga vape na mausok, pero meron din ngayon yung I, I don't know kung anong tawag doon, basta parang e-cigarette din siya, no?
Mm. Yeah. Oo.
Classification niya. Pero ito walang usok, kala mo may ginaganon lang sa bibig, yung pala naninigarilyo na.
Mm-hmm. Yes.
Ano ho ang inyong tingin doon? Is it, uh, ito ho ba ay singlala ng effect ng traditional na uh, sigarilyo, di ba? Uh, o mas malala pa ba ito dahil mas sabi nila may chemical din naman yan.
Yeah.
Oh.
So, Miss Connie, that's a very good question. Ano?
Hmm.
Kasi ang nakikita naming positioning ng mga industriya ng mga electronic cigarette is parang pinoposition nila as an alternative for smoking.
Oo eh.
Well, unfortunately, ano, marami nang nadisgrasya ang mga electronic cigarette. And dito sa Pilipinas, actually, nagkaroon ng isang kaso ng isang twenty-two-year-old male, bata pa pero namatay dahil tinamaan ang puso niya dahil sa e-cigarette.
Mm. Mm, mm. Yes. Yes. Oo, at yun ho ay talagang napatunayan, hindi ba?
Mm. Yes.
Kasi wala siyang family history, hindi rin siya predisposed naman, ano.
Mm. Yes. Mm.
Ah, talaga hong, ito, I cannot emphasize it even more now kasi uh, pabata ho ng pabata.
Yeah.
Nagugulat ako yung halos mga millennial, 'di ba?
Mm.
Lahat sila parang akala nila candy lang yung, kasi iba-ibang flavor eh, 'di ba?
Mm. Yes, yes.
Nakaka nakakaano talaga, nakakaengganyo. So, ang mapapayo ninyo, iwasan na lang.
Iwasan.
Mm.
Oo, kasi ngayon tama ka, pabata ng pabata. Mga teenager, high school, may nagbe-vaping na, ha?
Yun na nga. Yun, pati high school, oo.
So, sa younger, ang vaping, sa older, yung cigarette smoking. Yun ang pattern na nakikita natin.
Pero sa Okay, pero it, ah, ito na ha, kasi di ba napag-usapan natin C O P D forty and above yan.
Yeah.
Dahil matagal, sabi nyo, bago magkaroon ng ganito hong klase ng sakit.
Mm.
Okay, pero sabi nga, dahil pabata ng pabata, yung na-expose naman sa mga e-cigarettes na ito, pwede naman din ho sila magka-emphysema.
Mm.
Di ba? Ganun ba?
Ah, yan ay malalaman natin, ano, kasi kailan lamang ang uh, the, the e-cigarette actually has, has just been a recent phenomenon, no?
Oo nga po.
So eventually we will see, pero ang suspecha namin, ito ay maaari mangyari.
Okay, pero dun sa traditional na smokers, ng mga sa tobacco, pwede bang magka-emphysema rin doon?
Mm. Mm. Ay, yan ang proven na.
Proven na talaga.
Oo, for the last several decades, ipinakita na ang relationship ng smoking sa C O P D.
Yikes. Mm-mm. Okay, ano naman ang kaibahan ng C O P D sa emphysema po?
Okay. Ang C O P D kasi ay may dalawang karamdaman, ano?
Mm-mm.
Yung isa yung emphysema, yung isa naman ay chronic bronchitis.
Mm-hmm.
Now, when you say emphysema, ibig sabihin yung mga liliit na bahagi ng baga natin nasisira. So emphysema, parang nagiging koleksyon ng <clears throat> malalaking bula o lobo yung baga.
Oh, may ganon.
So pag yeah, so pag gano'n na nangyari, yung pasyente hihingalin.
Opo.
Ang chronic bronchitis on the other hand, namamaga, kaya nga itis, ano, pangmatagalang pamamaga ng daluyan ng hangin, ito naman yung inuubo.
Mm. Mm.
In most cases, there will be patients with combinations of both chronic bronchitis and emphysema. So sila yung hinihingal at inuubo.
Mm. Pwedeng dalawa?
Yeah, pwedeng dalawa.
Ah, pagka pwedeng mag...
Now sa Pilipinas, marami tayong mga infectious disease.
Ay, naku, Diyos ko. Oh.
So maaari magkaroon ng T B, may bronchiectasis, may emphysema, may chronic bronchitis, and even cancer ah, in one patient. That can happen.
Grabe. So, ah, napakahirap, no? Lalo na kasi pag pinag-usapan natin ng baga, dyan ho natin kinukuha ang ating hininga, di ba?
Mm-hmm. Yes, yes.
Alam nyo na, pag nawala ang hininga, alam nyo na kasunod niyan, hindi ba?
Yes. Mm-hmm.
So, death talaga. Ano? Ah, ayaw natin manakot, pero ito ho ang totoo, di ba?
Mm-hmm.
Gusto nating sabihin sa kanila ngayon, ano ba yung pupwede pa nating magawa?
Yes.
Kasi sa mga sakit na may patungkol po sa baga, meron tayong tinatawag na pulmo rehab, di ba?
Yes. Mm-hmm.
Yan ho ba ay makakatulong kung halimbawa meron ka ng mga sakit na ito? Of course, nabanggit nyo yung C O P D, uh, irreversible na eh, di ba?
Mm-hmm.
Pero makakatulong ba yan?
Okay. Ang ang pul Okay.
Sa pag-manage at least.
Sa ngayon kasi, ang ang pulmonary rehabilitation globally is already accepted and with evidence na ito ay standard of care.
Ano bang gagawin doon?
So, ito yung mga programa, no? Tulad sa Heart Center, nagsimula kami noong December of nineteen ninety.
Mm-mm.
So, medyo matagal na.
Mm-mm. Wow, oo.
So, ito ay merong ehersisyo, exercise na tinuturuan sila. Merong education, pati yung technique ng paghinga, pati yung psychosocial support.
Paano huminga?
So, these are the three important components of a rehab program.
Sige nga po, turuan nyo kami. Siyempre may mga nakikinig ho tayo sa radyo. So let's try to be visual, ano?
Mm-hmm.
Kung paano natin i-explain.
Yes, okay.
Sige po, paano tayong, tam- may tamang paghinga ba?
Yes, oo.
Oy, talaga akala ko, ganun ka lang eh, no?
Oo. Kung, kung ikaw ay walang karamdaman, hindi mo napapansin kasi yun lang ay normal na pang-araw-araw mo activity, no?
Singhot-singhot eh. <laughs> Mm-mm. Oo.
Pero pag ikaw ay may C O P D, ikaw ay hinihingal, so tuturuan ka ng mga teknik kung paano ang tamang paghinga. Na unang-una, kapag ikaw ay huminga ng malalim, dapat yung pagkilos ng tiyan papalabas yung abdominal wall. Ah, oo.
Papalabas. Oo.
Kasi sa nung araw kasi pag sinabing inhale, stomach in.
Mm.
That's the wrong way to breathe.
Ay, ganun ba?
Oo.
Akala ko pa naman, oh.
So, pag hihinga ka, inhale, lagay yung, yung kamay dito sa may tiyan, ano, inhale, lalabas yung tiyan, and then exhale, parang sumisipol yung pursed breathing.
Baliktad, oo. Ah, saka, saka mo ibabalik sa dating ano, tiyan, oo.
Oo. So, yung paghinga kasi ng paglabas should be two times longer than inhalation. So again, it will be something like this. Inhale, Tapos exhale.
Lalabas ang tiyan? Oo. Papasok ang tiyan. Oo, baliktad.
Ganon.
Mali pala natin ginagawa all throughout.
And yes, yes, and it shows, it shows na nakaka-improve ng oxygen. Ano, meron kami oximeter and we are able to show that it improves the oxygen saturation of patients. Now, if you are normal, wala kang karamdaman, hindi natin pinapansin yan eh. Pero pag ikaw ay nagkaroon ng karamdaman, diyan mo mala- nalalaman ang kahalagahan ng paghinga.
Oo. So ngayon pa lang, pwedeng gawin yan as a lifestyle.
Mm. Yeah, pwede mong gawin.
Oo, yung, yung tamang paghinga. The second one, ano ho ang gagawin?
Yes. Okay. Ang mga pasyenteng, kuwan ano, ah, ah, kailangan tuturuan ng tamang pag-ubo.
<laughs> Yan, umubo ko eh.
<laughs> Okay.
<laughs> Sige po, paano ba ang tamang pag-ubo?
Ah, okay. Well, ang sabi nila parang ubong sosyal.
Ay, yung pa konti-konti lang ba yan?
Okay. Oo, so, ang gagawin mo kasi, no, especially kung maraming plema, no, inhale, tapos, <clears throat> ganun.
Mm-mm. Na, naturo <laughs> na ni Heart yata yan, oh. Mm. Ah.
Parang nagpapasok ka ng hangin para itulak yung plema na lalabas.
<clears throat> Ganon.
Now, in some patients kasi kulang yan, ano? So, meron kami mga tinuturo yung mga posisyon, yung tinatawag na postural drainage. So, yung pasyente nakahiga, nakatagilid, yung ulo mas mababa ng konti dito sa baywang, para by gravity, yung plema nila ay unti-unting pupunta sa gitna para mailabas.
Opo. Opo. Mm-mm. I see. So, dapat nakatagilid, nakahiga.
Ah, nakahiga.
Tapos, yung posisyon ho ng ulo, mas
Mas mababa ng konti kaysa sa bewang para yung drainage.
bewang. Okay. So, walang unan. Pwede.
May unan dito sa bandang baywang.
Sa, sa bandang bewang. Pero sa ulo, walang unan.
Wala.
Ayan. So, pagkatapos, uubo, uh, paano i-inhale?
Okay. Mm. Tapos, ang gagawin yung chest physiotherapy na tinatawag.
Oho.
So, yung kamay,
Oho. Go ahead.
nakaganon.
Oho.
Okay?
Naka, nakalapat?
Naka-cup, naka-cup position.
Nakakap sa position sa likod.
So, kung halimbawa, yung pasyente nakahigang ganyan.
Mm-mm.
Kapag uh, ready ka na, no, nakapwesto na ang pasyente, yung cup position ng kamay, tapos pupukpukin mong ganon.
Parang yung sa masahe, yung sa huling bahagi. <laughs> Ganon, ganon yun eh, di ba?
Ah, parang ganon, ano?
Sa, ginaganon siya.
Mm.
Parang uh, tinatap yung likuran, oo.
Yes. What you want to produce is vibration that will help in draining yung plema.
Mm-mm.
So from periphery, pupunta sa gitna, mailalabas ang plema.
Okay. So ito ho, kapag ka maraming plema, emphysema po yun, pag may plema.
Mm. Yes. Ah, yun ang chronic bronchitis.
Ay, chronic bronchitis.
Oo.
Ayun naman, iba naman yun.
Oo. Yun yung namamaga ang daluyan ng hangin dahil sa sobra-sobra na nagiging dahilan para magkaroon ng napakaraming secretions. Now, some patients will tell you, "Doktor, umiinom ko ng gamot, bakit para bang factory ng plema yung aking baga?"
Oo.
It's because of the chronic bronchitis, yes.
Oo, hindi maubos-ubos. Kailan po pwede nang magpatingin, Doc, ha? Or kailan kailangan nang magpatingin?
Mm-hmm.
Kasi may mga, alam nyo naman, di ba, pag may mga months na ganito ho, tag-ulan, uh, uso na ngayon ang lagnat, sipon, ubo eh, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Mga normal na nararanasan.
Mm-hmm.
Pero when is it time to go to, a, to see a doctor?
Okay, the, the sooner you have your symptoms, ano, halimbawa, ikaw ay may risk factor, you are a smoker, you are forty years and above, Tapos nagkakaroon ka ng, minsan sabihin ng pasyente, <clears throat> para lang silang may clearing of the throat.
Oo.
Tapos may konting hingal, dapat patingin ka na.
Eh, di ba may smoker's cough na tinatawag?
Well, the smoker, yes, the smoker's cough actually can be the beginning of C O P D already.
Iba pa yon? Ay. Oy, naku. O, yan ha.
Mm-mm.
O, sige po. Papaano mga tests na gagawin para to confirm kung may C O P D, emphysema, ah, bronchitis, at maraming iba pang mga sakit sa baga?
Okay. Well, ang pinaka-basic screening siyempre yung chest x-ray. Na, pero hindi ibig sabihin na kapag normal ang x-ray mo, ikaw ay walang C O P D. Okay. Now, the standard na sinusunod natin ngayon is yung tinatawag na pulmonary function test. It's a test na ginagawa sa mga hospital na may pulmonary laboratory.
I see.
Tapos sa uh, may nakalagay sa bibig, hihinga sila sa computer, hihinga ng paulit-ulit, at doon makikita.
Parang asthma test? Parang ganun din ba yon?
Uh, well, it's, it's actually more complicated than the peak flow. Pero ito kasi sa computer, makikita mo yung numero. So merong specific na number na gagamitin namin, sasabihin namin, ah, may nagbabara ho sa daanan ng hangin. Or kung may nagbabara, gaanong kalaki? Is it mild, moderate, or severe?
Oo.
We can quantify that.
Ayun. Ang importante, magpatingin sa doktor at wag ho tayo mag-self-medicate kasi, ah, di ba, ang dami-dami kong kakilala na, oh, ininuman ko na naman to ng gamot.
Yes. Ay, wag. Wag, wag, wag. Mm-mm.
May mga kung ano-ano pang mga ginagawa silang sarili nila, di ba?
Mm-mm. Yes.
Ah, para masabi, kasi naiibsan. Pero panandalian lang po yun.
Oo. Oo.
Mm-mm. So ano hong papapayo nyo?
Kaya, kapag ikaw ay may mga simptomas na nung tulad na binanggit ko kanina, mas maganda na makita ka ng isang doktor. Now, alam natin na ang pulmonologist ay hindi naman ganun kadami sa Pilipinas.
Mm-mm. Opo.
Ano? So even primary care, mga internists, they can uh, see these patients and then they can uh, diagnose it and give the appropriate treatment.
Pwede.
Now, kung kinakailangan, pwede silang i-refer sa mga espesyalista sa baga.
Oo. So ano yung mga sintomas? Balikan lang ho natin ah, ah, bago tayo magpaalam for ah, commercial break.
Mm.
Ano yung mga kailangan i-watch out na mga sintomas muli?
Mm.
Para po doon sa mga kaka-tune in lamang, ito may mga naghahabol eh.
Mm. Okay. Kung ikaw ay may risk factor tulad ng history ng smoking at ikaw ay nagkakaroon ng pag-ubo na dumadalas, nagkakaroon ng ng paghingal, madali kang mapagod, pag-akyat sa hagdan, nahihirapan ka na, at minsan sumisipol ang iyong, iyong naririnig sa baga, eh may wheezing, kailangan ka ng patingin sa doktor.
Okay. Mm-hmm. May wheezing. Mm-mm. Ayan.
Mm.
Tignan nyo nga naman, di ba? Yung mga akala natin minsan pinabaliwala.
Mm.
Ay, naku po, pwede pala yan mauwi sa chronic obstructive pulmonary disease, isa hong ah, sakit sa baga na pag nagkaroon tayo ay walang gamutan eh, di ba?
Mm. Yeah.
Pwedeng ma-manage, Doc.
Mm. Yes.
Pero patuloy itong mag-progress habang tumatanda.
Mm. Oo. Ang magandang balita lang kasi marami na tayong nagagawa ngayon na gamot at ibang paraan para matulungan ang pasyente.
Mm. Oo.
Mm.
Yes, okay. Ito, isisingit na muna natin ha. Yung sobrang phlegm, o pwede daw bang, uh, paano ba lumalabas ito? Paggising pa lang sa umaga, di ho nawawala ng ubo.
Pwede bang gawin nila yung sinasabi ninyo na tumatagilid tapos magpapatap sa likod?
Oo. Oo. 'Pag nag-tap lang ano, ah, mas maganda kasi kung supervised ano.
Oo.
Pero 'pag nagta-tap, iingatan ano, <clears throat> kasi 'pag masyadong malakas, baka magkaroon man ng fracture sa ribs.
Mm. Ay, ganun ba?
Ah, kasi itatap mo ng malakas yun.
Oo. Yes, yes.
So, mas maganda kung ma-advisean sila ng kanilang doktor kung paano tama.
I see, okay. Ito mula kay nine six four eight, ah, may ah, bronchitis daw siya, no?
Okey.
Kapag napapagod, nagbubuhat ng mabigat, nasistress, dumudura na daw siya ng dugo.
Ah.
Every time po eh, magpapacheck daw siya, nireresitahan lang siya ng antibiotics. Wala po ba talagang remedyo? Ayaw daw kasing uminom ng antibiotics na eh.
Ah, okey. Now, 'pag ganyan ang kaso kasi 'no, marami kasing puwedeng panggalingan ang ang pagkakaroon ng dugo sa sa plema.
Mm-mm. Opo.
Puwedeng yung tinatawag na bronchiectasis o yung pagkasira noong tubo ng baga because of previous infection.
Oo.
T B can be one, cancer can be one. Now, pneumonia can also be a cause na magkakaroon ng bahid ng pula ang plema.
T B, no?
T B puwede rin, oo.
Tuberculosis. Oo. Okay. Speaking of T B, ito ha, seven three five four.
Mm.
Ask ko lang po, four months na daw siyang may T B medication.
Mhm.
Last March one, naka-J P drain for fifteen days. Ask lang daw po niya, bakit until now may pain pa rin pag nagdi-deep breathing daw siya? At, ah, although tolerable naman, pero may sakit, no? Yung paghinga niya.
Mm, oo. Alam mo yan yan ang kailangan iko-close follow-up ng mga doktor 'no.
Oo.
Kasi ibig sabihin niyan, baka may problema pa na hindi naso-solve.
Mm-mm.
So, it's really best for for the patient to see to see the doctor para malaman saan nanggagaling yung problema.
Mm-mm. Okay. Ito naman mula kay zero eight three one. Good morning po, Doc and Miss Connie. Na-diagnose daw siya dati ng asthmatic bronchitis.
Okey.
Posible pa rin ho bang bumalik ito? At papaano daw ito nakukuha?
Okey, ang asthma ay isang karamdaman na kasama mo habang buhay.
Mm.
There's no cure for asthma.
Mm. Okay.
But we have many medications now that can achieve full control. Ibig sabihin, yung pasyente ay maaaring sa estado na walang nararamdaman, para siyang normal.
Okay. So, hindi, hindi totoo yung when you, kunyari, ikaw ay bata, may asthma ka, na-outgrow mo pagtanda?
Mhm. Ah, hindi.
Hindi. So, nandyan lang siya lagi?
Oo. Yes, ang ang dictum sa pulmo is once an asthmatic, always an asthmatic.
Always an asthmatic. Okay.
Mm.
Mula kay three zero four three, paano po yung may asthma at, at may risk pa rin po ba sa C O P D yun? Ah, can we prevent it from happening kung asthmatic na siya?
Okay, if you are asthmatic and you smoke, you run the higher risk of having C O P D later in life.
Ah. Mm, ayan.
Mhm.
Ano naman daw ho ang nag-trigger sa pagkakaroon ng bronchitis mula kay nine one nine zero? Ang bronchitis po ba ay pwedeng s-, maging C O P D?
Ah, well, ang ang bronchitis kasi, <clears throat> it's either acute or chronic bronchitis.
Yung acute bronchitis, yun yung mga pang-araw-araw na nakikita natin na may ubo, may plema, and then madaling gamutin.
Opo. Mm. Mm.
Ang chronic bronchitis, yun na yung nasa ilalim ng, ng C O P D.
Ah, so na, kumbaga, andyan na siya.
Mm.
C O P D na rin yun, parang ganon.
Mm-mm. Oo. Kung chronic bronchitis.
Pero kung chronic bronchitis ba, ah, dahil nandun siya sa ilalim ng, sabihin na, umbrella ng C O P D, ibig sabihin hindi na rin siya magagamot?
Mm, C O P D, oo. Well, magagamot in terms na you can provide treatment, but you cannot provide cure. Mm.
Oh, naku, saklap naman.
Mm.
Mula kay three zero zero six, Bitoy, sixty from Cubao, ask ko lang po, Ate Connie, ang emphysema po ba ay hereditary? Salamat po.
Well, it, it, it can actually ngayon genetic predisposition.
Namamana ba yan?
Now, meron mga nagkakaroon ng emphysema, no? Ito yung mga bata pa. Pero merong kakulangan ng isang enzyme doon sa loob ng baga.
Mm-mm. Opo.
Kaya kahit bata pa, nagkakaroon na ng emphysema. May mga ganong kaso.
Oh, talaga ba? May ganun pala.
Hmm.
Okay. Mula kay nine four zero three, good day, Sean Cabarlo po ito. How can we differentiate ang C O P D with I D L? Ano ba yung I D L?
Baka I L D siguro ang gusto niyang sabihin.
Oo, baka. Oo.
Interstitial lung disease, ano?
Oo, opo, opo.
Well, ang isa sa, may mga diagnostic criteria kasi ang interstitial lung disease. Ito yung pagkakaroon ng mga fibers doon sa baga. So, pag ganyan, we can do pulmonary function testing, we can do x-ray, and we can do a chest C T scan.
Mm. Yes po. Aha.
So, yun ang magiging tool para makita ko ano talaga yung diagnosis.
Ayun. Okay, mula po kay four zero nine nine naman, ano po ba yung pag nagkakaamoy ng mga usok o nakakaamoy daw sila ng usok ng sasakyan? Yung mga commuters natin, di ba?
Yeah. Mm-mm.
Minsan nati-take for granted yan. Tapos minsan pagka nagko-commute kami, naninigarilyo sa tabi mo.
Mm.
<laughs> Ano daw, kasi madalas daw eh nababahing naman siya.
Oo.
Ah, uh, sinisisi daw siya agad. <laughs> Paano ba yun?
Hindi, hindi naman ibig sabihin na kapag na-expose ka sa mga ganitong material, ikaw ay magkaka-C O P D, no?
Mm. Okay.
And then the genetic predisposition can have a big role. And it depends on gaano pa kadalas yung exposure ko doon sa particulate matters.
Mm.
Now, even yung pagluluto ng panggatong na maraming usok at dumi doon at you are in an enclosed area, may mga, may mga reported case na pwede ka magkaroon ng C O P D.
Mm. Oh, yes. Oo. Delikado. Yan eh kung madalas ba?
Mm. Kung, oh, kung constant ang exposure.
Oo. Ayun. Sige po.
Mm.
Ito naman mula kay two zero one three, paano po yung nagka-T B na at gumaling pero continue pa rin ang sigarilyo at lagi nang iniubo, di na nawawala, kailangan na po ba siya magpa-check up muli at o magpa-x-ray?
Mm. Ako. Yan na ang mga pasyente na siguro talagang kailangan i-advise at kailangan makita ng doktor.
Mm-mm.
Minsan binibiro ko mga pasyente, eh, sasama ko kayo sa nobena ko.
Ay, ay, ah.
Ha? Pagdasal na natin sila na hopefully na sila ay malinawan at uh, sila ay magpagamot ng tama.
<laughs> Please, oo. Eto ha, di ba Doc, ang sigarilyo kasi is very addictive. So, kailangan talaga ng intervention.
Yeah. Yes.
Mamaya i-announce natin uh, kung paano yung mga hotline na para makatanggal naman ho ng ano, cravings ng mga naninigarilyo.
Mm. Okay.
Ha, mamaya po yan.
Mm.
Abangan yan at ang iba pang mga tanong na ipinadala ninyo sa atin, ang ating oras, eight forty-seven na po ng umaga, babalik po kami dito sa Pinoy M D sa Double B. Welcome back sa Pinoy M D sa Double B. Ang ating oras ay eight fifty na po ng umaga. Siyempre maraming nagtatanong, Doc, paano ba daw if ever magagabayan, ano? Yung mga gustong huminto ng paninigarilyo, baka meron kayong mga tips paano?
Okay, there is a very wide spectrum of patients who would like to stop smoking.
Mm-mm.
May iba na kapag dinecide nila na titigil, titigil sila.
Cold turkey, yung biglaan, pwede yon.
Okay. Oo, ha. Hindi kasi effective yung unti-unti na pagbawas.
Ah, okay, okay.
And then, uh, meron tayong mga smoking cessation clinic. Ang mga major hospitals dapat meron.
Okay.
Sa Heart Center, meron sa smoking cessation clinic. And dito, nagkakaroon ng session para ina-advise yung mga pasyente kung ano ang kanilang gagawin. And I think the D O H has a project on smoking cessation clinics.
Yes. O, yun. O, yun, kaya pwede nating magtanong na lang, no, para doon sa mga ospital.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Smoking Cessation Clinic.
Yeah.
Ayan, ha, mga puntahan natin. Okay, mula naman po ito kay two zero two zero. Ano ho ang magandang bitamina kung meron man para mapabuti po ang katawan, para hindi magkasakit ang baga? Meron ba?
Okay. Well, there is no such thing as vitamins for the lungs. Ano?
Ah.
May vitamins para sa buong katawan.
Oh, yes.
Nung araw kasi pag sinabi mong vitamins for the lungs, usually anti-T B ang binibigay. So, yun ay hindi
Oh.